Yan, nandini ho kami sa aming bayan ng San Jose. Dahil kami ay sisimba at mangangainan day na eh. Sisimba muna kami at baka naman magtampo sa amin ng Poong San Jose. Ayan baga, oh, simbahan. Are, mga kasama ka, oh, sayaw, sumba. Sige. Oh, sige, dale, sumba. Oh. Ay, kala mo yung kapang sumba nga ang outfit na on.
Simba muna tayo.
Yes. Tapos, saka tayo mga ngainan ta.
Patatlong simbahan na, are. Patatlong simbahan na natin.
Una, San Vicente, tapos St. Benedict, tapos dini na.
Tapos, sa ano. Ay, gusto niya kumain ng marami.
Ah, ito, gusto niya kumain ng marami.
Mamaya ipakikita. Ipakita.
Okay, sayaw. Oh, aba, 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 aba. <laughs> Ayan o, inay, ang dami nagsusumba.
Ayan, oh. Kaya nga, kaya napakaganda dito sa ating bayan ng San Jose, oh, diga.
May pasumba.
May pa-Zumba. Zumba Nessa.
Ninang JJ, magsumba ka na. Ikaw, magsusumba ka?
Magsusumba ako.
Ayan na, ang daming food. Ah, ang dami, oh. Fish cake, corn dogs. Meron ditong tanghulo. Tanghulo. Ayan, magbabalot na. May maniday.
Ba si Queen ah.
Hello ho. Nagbabalot si Tita Cindy.
Yeah. Sige, lantak eh.
Akin ay penoy. Yung kinakain ko ngayon ay penoy.
Balot ang kainin mo.
Mamaya ako magbabalot. Hintay mo na, inay.
Tissue, ano ba Queen ay?
Sarap.
Ito po, may tissue din.
Wow.
Sarap. Tinuktok.
Ang itutuktok ko.
Oh, kabisado ng ano, ng titinda kung saan itutuktok.
Ang init.
Lagyan mo ng ano, ng asin, suka.
Dapat ang ipay, no? Huwag kang magbalot. Di man makinakain ng sisig.
Sisig.
Ay, bawal naman ko nakain din.
Oh.
Ayan, sa tanang buhay ko ngayon lang makakakain ng sisiw.
Sige, mamaya ikakain tayo ng manok. Kakain ng manok.
Ano ho?
Manok naman ang kakainin.
Sarap, inay. Ayan ang ina, hindi yung pinagbebenta pero kinukuha nyo.
Nagsabi naman ako, sabi ko,
Nako, pasensya na ho kayo. Yes? Eh, magkakalamares. Ayan, sige.
Mares, akin na. Pingi.
Ay, calamares. Yummy, be.
Apa.
Ah.
Kaya ko niya na ko eh.